Hindi naman ito makakaapekto. Unang-una po, magpa-file pa lang po yata siya ng petition at hindi pa naman po ito nagagrant. Tandaan po natin, bago po ito mag-grant, dapat mapalabas niya po na may well-founded fear of political persecution. Tandaan din po natin na mga ebidensyang nakalap ng PAOCC at the time ay bigla na lang lumapag sa harapan ng PAOCC without even any effort. Nakita lang po itong mga dokumentong to, bank documents ni Attorney Harry Roque sa Lucky South 99. Nakita rin ang mga dokumento ng kanyang assistant, AR De La Serna, in Lucky South 99. Third, there is also a document referring to contract of lease with a certain manager, alleged manager of Lucky South 99. Bumagsak lang din po yan sa harapan ng PAOCC. So how could there be a political persecution if all the pieces of evidence are overwhelming? So, wala po tayo nakikitang political persecution. Harapin na lang po niya ang kaso niya po dito. Mas maganda po yan para maipakita niya sa taong bayan na wala po talaga siyang kasalanan.